Hi everyone, and welcome to this very special episode ng KayaMoBam. Kasama ho natin, Doc Willie Ong! Woo! Hi, Doc Willie.
Yes, KayaMoBam.
Kaya-kaya niyo po to, Doc.
Oo, kinakabahan ako.
Three, wag, wag, <laughs> three quick questions. Isa ho galing sa nanay, isa galing sa youth, isa po galing sa isang young adult na nagtatrabaho.
Okay. Okay.
Okay, first question. Doc, ang taas ngayon ng presyo ng bilihin at limitado ang aming pamalengke kada linggo. Ano ba yung dapat i-prioritize na pagkain na dapat na pwedeng ihanda sa pamilya?
Oo, lagi ko sinasabi yung mga mura at masustansya, di ba? Pwede naman magtanim eh, magtanim ng okra, pero yung mga munggo, mga healthy protein, yung mga ampalaya, lahat yan mas maganda eh. Tapos sa isda, di kahit isda lang. Less pork, less beef, kasi medyo hindi maganda sa katawan. So, basically, yun lang po. Sa prutas, kung ano lang mura, saging. Saging lang para sa akin. Kahit ano, lakatan, latundan, saba. Mga dalawang saging everyday para ka nang uminom ng half multivitamin.
Dalawa every day.
Two everyday para ka nang uminom ng half multivitamin, may vitamin B, vitamin C.
Wow.
Kaya lahat ng tennis player, di ba, saging.
Ah.
Talagang power siya.
Doc, anong favorite gulay mo?
Ampalaya, favorite ko.
Oh my gosh! <laughs> Yun ang pinakaayoko.
Ampalaya, walang sahog. Walang sahog. Dati nag-vegetarian ako for 2 years eh. Ngayon, halos hindi na ako kumakain ng meat ngayon eh.
Oh.
Pork and beef. Kasi mukhang maraming nalalagay ng mga chemicals eh. May chemicals din ng gulay at prutas, pero kahit papano, may benefit pa rin eh. Oo, compared sa pork and beef. Pwede naman chicken and fish.
Doc, anong policy mo sa kanin? Half cup, full cup, only?
Ang policy ko ngayon sa diet, dapat laging gutom konti.
Ah.
Oh, kailangan a little gutom. Sa Japanese, ganyan eh. Eat only until you're half full. Kasi pag lagi kang gutom konti, na medyo hypoglycemia ka, ibig sabihin, yung katawan mo kailangan ng energy, di ba? Wala kang pagkain, kukunin niya sa mga ano mo, sa taba, sa bilbil.
Mm. Parang natatamaan ako doon ah.
Pero pag lagi kang busog, tapos hindi ka naman naglakad, yung extra food, magiging bilbil. So, laging gutom palagi. Let us say, Doc Lisa, laging busog.
<laughs> Oh, Doc, from the youth naman, malaking usapin po ngayon ang mental health sa mga kabataan. In the digital world, napakaraming kinoconsume na content ng mga tao bawat araw, lalo na ang kabataan. Ano po ang mapapayo ninyo para sa mental health ng ating youth?
Yes, mahirap talaga yung mental health eh. Kasi, especially social media, basically, tingin ko, Dapat mahanap yung sarili nila eh. Mahanap kung saan ka happy, gawin mo yon. Huwag mo tignan yung likes at ano. O wag yung likes tsaka yung views, hindi siya importante sa akin eh. Lahat may kanyang-kanyang growth. Like ako, ang college ko, hindi 4 years. 7 years ako ng college. Drop out pa ako ng 2 years sa UP Diliman. May depression ako, magulo. So, kahit late na late ako natapos mag-medicine, 5 years later, may kanya-kanyang time. So, hayaan mo lang yung iba. May kanya-kanyang purpose eh. Huwag tayong mainggit dun sa iba. Basta kung ano feel mo, saan ka excited, gawin mo yon. May purpose sa'yo.
Doc, meron ka bang prescribed number of hours online per day o wala naman?
Depende sa panic attack eh. Mafe-feel mo yon eh. Pag nafe-feel mo na babad ka na, na naiinggit ka na, mainit na ulo mo, ibig sabihin nasosobrahan ka na eh. Oo.
Okay, third question, Doc, mula sa isang young worker. Uso po kasi yung meme ni Britney Spears. Sabi kasi, "My loneliness is killing me." Ginawang, "My lower back is killing me." So meron po ba kayong mapapayo para hindi sumakit ang lower back natin?
At talagang may meme yun.
Opo.
Oo. Most common ang lower back problem, lalo na age 40 and up, from sitting too much. Laging nakaupo. So, sabi ngayon, dati 'di ba bawal ang smoking. Smoking number one killer. Ngayon, ang sitting ang number one killer. Oh, mas namamatay pag <laughs> magagalit sila eh. Pero more than 8 hours of sitting in a day, higher risk for death and dying eh. Lahat nasisira, humihina yung muscle sa tiyan, humihina muscle sa likod, lahat pati neck problems, varicose veins, magmamanas, heart problem, obesity. Kaya dapat lakad-lakad. Kaya yung mga meeting like sa Senate, ang tagal <laughs> nila nakaupo. Di ba? Nakakatulog na yung mga iba. So, dapat may time na after 15 minutes maglakad-lakad. For circulation sa paa, circulation sa brain, circulation sa heart. So, pag meeting, dapat may konting, up to 30 minutes lang kayo, lakad kayo mga 2 to 3 minutes.
Doc, <clears throat> Doc, masyado akong natatamaan sa episode na to. Unang-una, ampalaya. Pangalawa, huwag masyadong online. Pangatlo, huwag masyado nakaupo, lakad-lakad. Napakagandang advice. Thank you so much, Doc. Salamat.
Thank you, thank you.
Doc Willie Ong, mga kaibigan.